Guys, good afternoon guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. So, dito tayo ngayon guys sa may Taguig guys. City ng Taguig. Dito sa may Highway 2000 guys. So, ayan guys oh. May papakita lang ako sa inyo guys. Ayan. Ayan, napakagandang lugar dito guys oh. So, ayan. Ayan, diyan paakyat na yan ang papuntang SM na yan, SM Bicutan yan, paakyat ng Bicutan yan. Ayan. Ayan guys, so ikot-ikot. Papakita ko lang sa inyo guys. Diyan guys oh. Laguna Lake na yan guys oh. Laguna, may dagat na yan oh. Dagat yan. Ganda rin pala dito guys oh. Ayan. Ayan. So, umistop lang ako dito guys kasi babalag ko lang to, papakita ko lang sa inyo. Na yan oh. Ayan. Doon sana guys, oh, maganda sana doon. Dagat-dagat na doon oh. Diyan oh, may mga kubo-kubo na diyan oh. Kubo-kubo yan. Ayan. Sa Taguig to guys, sa Taguig. Dito sa Taguig. Ayan. Ayan. So, stop-stop lang tayo dito. Papakita ko lang sa inyo. Yan. So, ayan guys. Magandang tanghali guys. Ang sobrang init dito guys. So, ayan oh. Ito yung motor ko oh. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, dito may gwardiya rito. Dito yata ang pasukan. Ayan. Pwede pala pumasok dyan ano. Yan ang ano. Ganda pala ng lugar dito. Ganda pala ng lugar dito guys. Ayan guys, makita ko lang. So, papasok sana ako. Doon, no? Papasok sana tayo. Thank you for watching guys. Thank you for watching.